Mga kaibigan, sa bayan ng Hinatuan sa probinsya ng Surigao del Sur, matatagpuan ang isa sa pinakasikat na tourist attraction sa Pilipinas. Ang ilog na to ay sikat sa pangalang The Enchanted River at una itong nadiskubre ni Alex Santos noong nineteen ninety-nine. Makalipas ang labing isang taon ay isinagawa nila ang kanilang major exploration dito sa pamumuno ni Doctor Alfonso Amores noong February ng two thousand ten. Ang nakakapagtaka at nakakamangha dito mga kaibigan ay walang nakakaalam kung saan nanggagaling ang tubig sa ilog na to. Galing ba to sa dagat, sa batis, o di kaya'y may mas malalim na kwento patungkol sa misteryong bumabalot dito? Kung mapapansin nyo mga kaibigan, ito ay isang crystal clear water, ibig sabihin napakalinis at napakalinaw ng tubig na kaya mong makita pati ang nasa pinakailalim nito. Kung titignan nyo ang mga litrato, ay para itong edited sa sobrang linaw, pero lahat ng to kaibigan ay totoo. Ang bayan ng Hinatuan ay isa sa pinakatahimik na lugar sa Surigao del Sur sa Mindanao. Bigla lang silang nakilala dahil sa mabilis na pagsikat ng Enchanted River na located sa Barangay Cambatong sa Hinatuan. Isa sa mga natatanging deskripsyon ng ilog na to ay ang hindi masukat nitong lalim. Isa to sa dahilan kung bakit nananatili sa mababaw na parte ang mga turistang lumalangoy dito. Ang tanging palatandaan nila ay kapag kulay asul na yung area ng tubig na ang ibig sabihin ay nasa malalim na parte ka na ng ilog. Mga kaibigan, nagkakaroon ng isang mahiwagang sandali ang Enchanted River na to sa ganap na alas dose ng tanghali, kung saan kukunin na nung caretaker ang kanyang bell at papatunugin niya ito na senyales na kailangan ng umahon ng mga taong kasalukuyang lumalangoy at nagtatampisaw sa ilog. Yan ay dahil ito ang oras kung saan lumalabas ang napakaraming isda at nagtitipon-tipon sila sa pinakagitna ng ilog at saka sila papakainin ng hipon, kanin at iba pang mga tira-tirang pagkain. Ang nakakakilabot pa dito ay walang nakakaalam kung saan nanggagaling ang mga isda na ito. Ang pangyayaring to mga kaibigan ay tinawag nilang The Hymn of Hinatuan.
Ayon sa mga kwento, ang itsura ng mga isda na to ay kumikinang ang kanilang mga kaliskis, lalo na kapag natapatan sila ng araw. At habang sila ay pinapakain, ay halos patayin na nila ang isa't isa para lamang hindi sila maagawan ng kakainin. Pagkatapos ng feeding time ng mga isda, ay misteryoso naman silang mawawala at walang nakakaalam kung saan sila nagpupunta. Imagine mga kaibigan, alam nila na sa ganap na alas dose ng tanghali ay papakainin na sila ng mga tao, kaya sila lalabas sa kanilang lungga at magtitipon-tipon sa pinakagitna ng ilog. Iba't ibang mga misteryosong kwento ang daladala ng mga turista na nagsasabing kapag napunta ka sa isang specific na area ng ilog, ikaw ay malulunod, mawawala at hindi na kailanman makakabalik. Pinaniniwalaang ang mga espiritong nakatira dito ang siyang kumukuha ng mga taong ito. Ayon sa mga lokal, ang mga espiritong to ang siyang dahilan kung bakit nananatiling malinis at malinaw ang tubig ng ilog na to. At ang mga misteryong patuloy na bumabalot dito ang isa rin sa mga dahilan kung bakit pinipili ng mga turistang puntahan at dayuhin ang napakaganda at nakakaakit na lugar na ito.
Pilay bayad? Pilay bayad ani? Ha?
Mga kaibigan, meron itong mga cottage, picnic tables, tent, at upuan na pwede nyong gamitin kung sakali mang naisipan nyong pumunta at bumisita dito.
Di na kayo magtatanong-tanong pa dahil kompleto na yung barko. Kaya ito na lang. Oh. Apoy Wa pa ka patatak.
Meron ding mga lifeguards na naka-duty at mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo sa lugar na to dahil magagambala daw nito ang mga espiritong nagbabantay sa ilog.
Wala ka nagpatatak ba?
Pagsapit ng alas singko ng hapon ay hindi na pwedeng lumangoy o pumunta kahit sa tabi lang ng ilog dahil ayon sa mga kwento, ito ang oras kung saan magsisimulang magkaroon ng access ang mga espiritu at mga engkanto na tumawid dito sa ating mundo at bantayan ang nasabing ilog.